Hi guys, nag-craving ako dito sa na parang nilaga naman eh, roasted. Pero hindi na siya kasing sarap kaysa noon na ano, iba na kasi yung brand. But anyway, not advertising. Bumili na rin ako ng munggo para makapaggulay. Ayan. At syempre, itong Knorr na ano, pampaasim. At Mama Sita Barbecue. Not advertising. At ito, excited ako guys. Adobo mix. Kasi hindi, yung adobo ko hindi talaga masarap. So baka ito na yung sekreto para maging masarap na yung adobo ko na chicken adobo. Ayan. So, not advertising. <laughs> Tumatawag na yung asawa ko. Sabi ko nasaan, sabi niya nasaan na daw ako. Sabi ko nandito lang ako sa sasakyan kumakain ng ano, ang mani. Masarap yun. Pero konti lang kasi cholesterol. So, ayan. Uwi na ako. Thank you for watching. Bye.